Ang ikapitong kabanata ng nobelang El Filibusterismo, Si Simoun. Ang kwento ay umiikot kay Basilio, isang binata na bumisita sa puntod ng kanyang ina sa gitna ng isang madilim na kagubatan. Habang naglalakad siya, nakatagpo siya ng isang misteryosong anino na sa kalaunan ay natuklasang si Simoun, ang mang-alahas na matagal nang nawawala at pinaniniwalaang patay. Si Simoun ay nagbalik mula sa isang matagal na pagkawala upang maghiganti laban sa mga tiwaling namumuno sa bansa. Si Basilio, na nagdanas ng matinding paghihirap sa buhay, ay nakatagpo ng pagkakataon upang makipag-ugnayan kay Simoun. Sa kanilang pag-uusap, ipinahayag ni Simoun ang kanyang layunin na pagbagsakin ang pamahalaan sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng kasamaan at paghihimagsik. Bagamat puno ng galit si Simoun, nagsabi siya kay Basilio na sila ay magkatulad na biktima ng isang tiwaling sistema. Ipinakita ni Simoun ang kanyang mga plano, ngunit pinaalalahanan niya si Basilio ng mga pagkakamali ng nakaraan. Tumutol si Basilio sa mga ideya ni Simoun, lalo na ang tungkol sa paggamit ng wikang Kastila. Ayon kay Simoun, ang mga kabataan ay hindi mauunawaan ang kanilang pangarap ng kalayaan at naliligaw sa mga ideya ng mga Kastila, na isang uri ng pagkaalipin sa sariling wika at kultura. Samantalang si Basilio ay naniniwala na ang kaalaman sa wikang Kastila ay maaaring maging daan upang mapalapit ang mga Pilipino sa pamahalaan at magbukas ng mga oportunidad para sa pagbabago at pagkakaisa ng bansa. Habang nagpapatuloy ang kanilang usapan, nagbalik sa alaala ni Basilio ang mga hirap na dinanas niya sa karakaraan, kabilang na ang kanyang mga alaala ng pagkawala ng mga mahal sa buhay at ang paghukay ng libingan ng kanyang ina sa ilalim ng kamay ni Simoun. Sa kabila ng matinding takot at kalungkutan, nagpasya si Basilio na tulungan si Simoun. Ngunit nagpahayag siya ng pagtutol sa mga ideya nitong magdudulot lamang ng karagdagang pagdurusa sa bayan. Ibinahagi ni Simoun kay Basilio ang kanyang galit sa mga kabataang Pilipino na nagmamagaling at nagtatangkang sumanib sa mga Kastila, at iginiit niya ang tanging paraan upang makamit ang kalayaan ay sa pamamagitan ng marahas na hakbang at hindi sa mga pangarap ng mga kabataan.
Hindi sumang-ayon si Basilio sa mga pananaw na ito at pinilit niyang magsikap sa pamamagitan ng agham upang matulungan ang mga tao sa praktikal na paraan. Pinili niyang magsikap para sa tunay na pagbabago sa halip na maghiganti tulad ni Simoun. Gayunpaman, pinilit ni Simoun na kumbinsihin si Basilio na ang paghihiganti ay isang kinakailangang hakbang upang makamit ang kalayaan at iniiwasan na niya ang mga kabataang hindi nakikilala ang tunay na halaga ng pakikibaka. Sa huli, ang kwento ay nagbigay diin sa magkasalungat na pananaw ng dalawang karakter. Si Simoun, na nag-iisip na ang tanging paraan upang makamit ang kalayaan ay sa pamamagitan ng paghihiganti at madugong laban. At si Basilio naman, na naniniwala na ang tunay na pagbabago ay dumarating sa pamamagitan ng pag-unawa, kaalaman, at malasakit sa kapwa. Ipinakita ng kwento ang mga suliranin ng lipunang Pilipino sa ilalim ng kolonyalismong Kastila at ang mga personal na desisyon ng bawat isa sa pagtugon sa mga isyung iyon. Ang mahalagang konsepto. Sa kabuuan, ang kwento ay nagpapakita ng mga magkasalungat na pananaw ng dalawang karakter. Si Basilio na nagnanais ng katarungan at si Simoun na puno ng galit at paghihiganti. Ang mga pilosopiya ng pagpapalaya at ang mga sakripisyong kailangan para makamtan ito.